Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Nandito tayo ngayon sa unang destination natin dito sa Plasang Luma, no? Dito may sa ano, sa may Pidela, mga katrabaho. Bali itong bahay na ito ay bali magpapa ano na tayo sa loob, finishing na po tayo. At bago po lahat, at magandang magandang umaga po. At ngayong umaga ay napakaganda ng sinag ng araw, no? Napaka ano po niya, no? Kaya ayan, tuloy-tuloy po yung ating pagtatrabaho. Ngayon, ito na yung unang destination natin. Dito tayo sa Plasang Luma, no? Ayan, may mga gumagawa pa rin ho rito. Yung ating mga kasama, nagtatiles na po sila sa CR. Napahinto lang po tayo dahil meron po tayong isiningit dun sa Kupang, yung pinatiles nilang CR, mga katrabaho. Ngayon, ito yung ating pinupuntahan na tinitignan. Ito yung nagawang cabinet ni Boss J, mga katrabaho. Tsaka dito yung hanging cabinet natin dito sa may counter. Ayan, bali, ganyan na lang po yung pinagawa nating design, no? Ayan. Ano, napaka, ano naman, simple lang naman yung pagkakagawa ng ating cabinet, mga katrabaho. Ayan. Okay, maya maya pagkatapos natin dito ay pupunta naman tayo ng Kupang. Ay, ng Paralaya para makita natin yung ano. May sagad yata niya.
Nipis yan.
Na?
Nipis, black siya pa yun, no?
O, ali, pwede niya kanyo.
Hindi, lawa mo na yung kaya niya.
Agang mababo yan, pwede naman yun. Agang makanya niya mukha ko balo. Kasi kaya naman. Tanaman niya ay karatang kandi-kandilara. Pwede rin. Okay, punta muna tayo dun sa Paralaya. Para, ay hindi, daan muna tayo sa ano, sa palengke pala ng Plasang Luma dahil dadaanan muna natin yung plastic, no? Yung tinitinda natin sa bahay. Yan, lahat po yun. Ako na lahat ang gumagawa, pati yung pag-aayos sa tindahan natin. Ayan. Ayan, ayan, nakikita nyo ito yung buong bahay na ginagawa natin dito dahil na-stock siya ng halos almost nasa 5 years na import po ito, mga katrabaho. Kaya ayan, ganyan na po yung itsura, no? Ngayon ay magpi-finishing na po tayo dito sa loob, mga katrabaho, no? Ngayon, tara, baba na tayo, baka may biglang daraan, mga katrabaho. Daan muna tayo sa Plasang Luma para Makaano tayo doon. Makuha natin yung plastic na in-order natin dun sa nagdi-deliver yung paninda natin sa bahay, mga katrabaho. Ayan o. Ala, lahat po ng oras ko ay wala pong nasasayang sa oras natin ha, sa pag-iikot sa mga trabaho. Ayan, ikutan muna natin yung punta muna tayo ng Plasang Luma. Okay, sige po, magdadrive muna tayo dahil wala tayong cameraman. Ayan, good morning po mga katrabaho. Ayan, nandito na tayo sa Paralaya, dito sa May Malibang mga katrabaho. <clears throat> Ayan, sa kasalukuyan pa rin silang nagpuporma dito sa pinaka tie beam natin, no? <clears throat> Ayan, naglalagay sila. Di ba pwedeng makuha sa isang ano lang yan, forma? Na? Eh, pwedeng makuha kami ito. Na? Ah. Okay. Ayan, nandito na tayo mga katrabaho.
Trabaho sa kabila yan. Nauusap yung mga mata ni George. May tatanong yata.
Right.
Ha? May tatanong ka? Nauusap yung mata mo. <laughs>
Ayan. Ano? Na? Tignan mo nga doon sa ano. Nasaan yung ano natin, papel?
Pwede na bang kapera? Kaya talaga na.
Ayan. Na? Wow, linubitan din. Oh. Ayan po mga katrabaho na nandito na tayo, nandito ulit tayo sa Paralaya. Ayan, nagtuloy na naman po tayo ng kaunting trabaho dito para medyo ano na to. Ayan, patatapos ko na siguro lahat ng plumbing, no? Tapusin na natin yung mga plumbing dito.
Nakakalben, yung mga ano, bago tayo lumabas dito, i-ano na natin, i-fix. Basta ito, puro 60 lang tayo, no?
Sendo.
60, 20, ay oh, 65, 20, tapos 90. Na, yun ang sinasabi mo kanina. Ay, kapon.
Mani flooring na.
Oh, pati yun, lahat ng ano, para maayos na rin natin. Okay.
Nakikita kita mong kaya eh.
Oo ah. Sa shower.
Sentro yan na.
Ah. Okay, tara, balik tayo sa Malibang, sa may Paralaya, mga katrabaho. Ito na, ito kasi medyo nahinto yung patatrabaho natin dito. Gawa nung wala nga po tayong budget. Ayan, naubusan na tayo. Halos finishing naman tayo dito, mga katrabaho. Pintura na lang. Siguro pag nagka-budget tayo ulit, sunod-sunod na siguro yung papagawa ko rito, mga katrabaho. Okay, punta muna tayo dun sa Plasang Luma. Ay, sa Paralaya. Balik tayo ulit, mga katrabaho.
Minum ka lambano.
Bye.
Pwede ka lambano.
O, pwede yan. PPC ka yan.
Ay, pamipit.
Pagsurote yan. Pagsurote yan. Na?
Pamipit yan.
Surote yan.
Kaya ko lang katrabaho.
Nakalibili na, tapos niya na.
Ha?
Nakalibili na.
Oo, apin level.
Damsi, 1 billion yan. Di naman na kaya na eh.
Wa ko kami dagutin ng pagsa.
Grabe siya.
Kasi yan. Dapat na kaya.
Sige, dyan na iba.
Pwede na niya katrabaho.
Ba?
Manipis mo na bang?
Mag-vlog ka niya.
Wow, yan, nakakasya na lang. <laughs> Kasi kaya harap mo.
Ito po ang boss namin. Tinuturuan kami kung paano mag-tile sa terrace.
Ang trabaho, sobra na umatake ni eh.
Sa Miyerkules po siya na magtutuloy dito.
Alipin ka Merkulis niya, magkano magkano.
Hindi po, di balikan niya mo.
Hindi. Ariyan mo na, bimbata mag-helper ko ba mating obra. Na, pananta ka Merkulis ka na. Na.
Maugtong ba dyan?
Tao kaya. Unang gawang ko nunam.
Adi gawan na yan.
Ali, ilan po pwedeng i-grant din dyan?
Ayun.
Alila po.
Ah, pagkaputan.
Ano utang kayang gawin pala, Luris.
Sana.
Ay, kaya Merkulis pa ka.
Sana.
Yatang drainage.
O, <laughs> dami na ako na naman drainage.
Oo.
Wala sa talaga ken.
Manipis mo bong. Bong, manipis mo bong.
Manipis mo.
Ha?
Wah, minapakakapa. Nino, turaran.
Wala sa talaga meron ken.
Kapag mo pa plus sa luma.
Lord, may pagkabulan na utman niyang obra kaya na din.
O te na balo ni nga usana nandin.
Manipis mo bong. Ne. Kung tinabot, may balik eh.
Ami balik rin.
Oo, ay ta. O na, kaya pero niya ako ng pela ko. O, tabala nang tayo sa pala, anong palakon kaya po. Marunong pa yun.
Ditak-ditak mo man yan.
Oh, gamanipis mo. Total, masiksik na yaman.
Yapin kakayan ko itang kanan, di natin.
Ah.
No, ano nga araw na yun eh, laya.
Basta itang maputi na yung babanda mo ganyan. Itang kaya naman kanina ito.
Ano? Balik, balik tayo. Eh, baliktad.
Aba, sabi na, huwag niya nito.
Ha? Bakit naman nata para-parehas design?
Inuman, inuman para parehas talaga aspi. Napi bala balikat mo rin. Atin natin na lang. Hindi ko itong pagkaya makaya pa ako. <laughs> 45 lang pa kasi kaya ganyan din eh.
Oh.
Kahit na lang talakad na lang mo.
Itang bastang mo,
Na.
ha?
Talakad na lang.
Mabibili kayo nila. Ayan.
Oh, alas 12 na. Oo. <laughs> Tigat level.
Ang basta na din.
Oh, yan.
Pwede tuloy mo na pa, takay punta lang na kami.
Kaya na ako mapibiyasa mag-tiles.
Ito yung abiyasa.
Kasi yun eh, Miyerkules hanggang Sabado. Sabado ka sa kanita eh. Miyerkules hanggang Sabado.
Ayan, may kasalbag na ako yan.
O, diretso na rin ganyan.
Wow. Ito, pinatay pa ka.
Oh, di na ka na.
Tama.
Amo, bigyan niya pa.
Gawan ko niya kita ng
Ha? Ako may pa ito ba na?
Saan?
Ito, lakota niya pa ito.
Bay.
Wow, ini kayo tayo pasibay. Natakwaki itong kini naman yun.
Itang?
Itang kini, ha? Takwaki, ato si kini.
Oo, tanggal mo na.
Pagki kaya may mo ito.
Mike! Wala kami pa luglugan niyo.
Ano?
Ini.
Ding.
Ini ngalo.
Oh, mula ko to pa yung...
Saan pala ko mo?
Ngalo na.
Tangalo.
Ano yun kaya?
Hindi pwede ganyan eh.
Baw, may tagal yan.
Eh, baklas yun.
Na, ito na kayo bili na eh.
Huwag ka na, mo yabi kang kayo. Puta nakasakit ka. Kaya sa saboyo.
Nanang ko ni.
Luglugan niya.
Hindi lang ko na.
Yabi ko kita mo mayalo ko ka rin.
Iya, kuhanin mo pa. Anong dito po to?
Ini.
Pag ito niya yung saro na kante at ano sa iyo.
O yan, ito lang ko yan.
Sano?
Alima na, dry pack na yun. Di na tanya puro pota.
Na?
Ang kaya pa yung baka.
Nga pindat na de, na yun ako. Sinabi ko na yung mga Mike yan, mas maigi na tayo, tanya kita niya 10 kilo. Bay may dayo ako, di na niya pa kilo na. Pag kita niya lalo. Total, may takpan naman kitang kaya ako yun. Eh, kanya pa na kinahan. Pindot. Ito din. Dani makano pa upa, ano.
Abang problema.
Abang problema pala.
Ba, lalo ng oras ba?
Baik.
Tapos pala menes eh.
Ano? Manis. <laughs> Yaw na pa magka-helper ka katrabaho.
Na. Puta magandi ka taro.
Pa!
Ayan mga katrabaho, nandito naman tayo na sa Barangay Gatchawin. Ayan, nakapaglagay na po tayo ng tiles dito. Ayan, naka ilan na ba tayo? Isa. Ay, bali isang harera na yung ano natin na lumabas na tayo doon sa kabila mga katrabaho. Ayan. Okay, tara, break time muna tayo. Kakain na muna tayo ng tanghalian. Ayan. Oh.
Mga katrabaho kayo na.
Muli na kanya, Mike.
Ha?
Muli ka pa dyan.
Wala agad.
Pa-welding ka pa sa aning kaya.
Welding nga niya tayo muli.
Ayan mga katrabaho, nakapag ano na. <clears throat> Ayan, di na po tayo alos natulog o nagpahinga, no? Ayan, kagad nag-tiles na po tayo. Bali, nakailang piraso na po tayo. Ang design niya rito ay parang wood mahogany siya, no? Yung parang kahoy, no? Ayan ang kulay niya, oh. Balatag miya kanyang tameto niya. Yun ang pattern niya itong pambukan yung kaya. Katakwa mi itong diretso.
Hindi namin kaya. Ayan. Okay, mga katrabaho. Ayan. Bali yan ang mga design natin dito sa grills. Ayan. Meron siyang McJollibee, no? Dito sa harap, mga katrabaho. Yan ang tinatawag natin, McJollibee. Ayan. Yan, halos magkatabi lang po yung ginawa natin dati. Ito, kung nakikita nyo po yung nagawa natin ng bahay na yan. At bali tayo po ang gumawa rin yan. Yung bahay na yan, kung nakikita nyo sa gilid. Dito sa ating video, halos magkatabi dahil magkamag-anak po ito, mga katrabaho, magkapatid. Or bali pamangkin na lang pala dito yung may-ari dito sa kasalukuyan na tinatiles natin ngayon dito sa terrace, no? Tapos ayan, no? Bali dalawang kwarto to. Pukpukin muna natin yung sa atin, mga katrabaho.